Hello, good morning po sa ating po mga Pinoy fans around the world, mapadito po sa Pilipinas, Amerika at sa iba't iba pang parte ng mundo. Mga kaibigan, napag-uusapan po natin ngayon ang isa sa mga talagang umaarangkada nga local promotion uh, dito po sa ating bansa. Uh, also, meron din silang uh, partnership with uh, M P Promotions at uh, ito nga nga Uh, local promotions na to ay uh, pinamumunuan ng batang-batang uh, si uh, Sir J C Manangkil. Mga kaibigan, wala pong iba kung yan pong promotion na yan ay ang Sanman Promotions. Bakit po sila ang talagang uh, uh, umaarangkada po ngayon? Dahil um, mga fighters po nila ay may mga upcoming uh, uh, fights uh, this uh, coming uh, December, mga kaibigan. Unang-una na po dyan itong uh, kalaban ni uh, Sunny Edwards, mga kaibigan, na magiging uh, co-feature bout po uh, dito sa Casimero versus uh, Butler. Ito nga pong si uh, Jason Mama. Nakakalabanin po itong si Sunny Edwards for the I B F uh, World Flyweight title. Ito pong laban na ito ay dati na dapat uh, uh, magaganap. Yan pa ay uh, two months ago, if I'm not mistaken. Uh, September, September. But uh, ang nangyari po ay uh, nung sila na po ay magtungo sa U K, yun nga po, ito nga pong si Sunny Edwards ay nagkaroon ng ankle injury, kaya hindi po yan natuloy that time. So ngayon po, uh, December eleven po, uh, yan po ay dyan sa may uh, Coca-Cola, uh, sa Coca-Cola Arena, Dubai, United Arab Emirates, December eleven po yan. Pangalawa naman po nga boxer ng Sanman na lalaban po December eleven sa U S naman, yan po ay dyan sa Carson, California. Alam nyo na, kilala nyo na ang kalaban po ni uh, Champ Nonito Donaire. Eh ito pong uh, W B C Interim Champion na si uh, Reymart uh, Gaballo. Sanman din po yan. So ito pong si Reymart Gaballo, nakuha niya po itong uh, W B C Interim nung uh, mga oras na ito pong si Nordine Oubaali ay uh, unavailable because uh, may sakit nga, ano, hindi siya hindi siya nakalaban. So that's the reason why yung kanyang laban and uh, dito kay Manny Rodriguez ay ginawa po na uh, in, uh, W B C Interim Bantamweight Championship. Okay, so ito naman pong uh, sunod na lalaban, mga kaibigan, ay kilala nyo din sapagkat ito ay gumawa ng pangalan ng kanya ding talunin ang isang prospect ng top rank. Ito na nga po eh, si Magic Mike Plania, na yan po ay nasa Super Bantamweight Division. Ang kanya pong kakalabanin ay si Ricardo Nunez. Ito po ay mas maaga naman sapagkat uh, lalaban po si Mike Plania uh, mas uh, maaga kaysa sa kanyang mga kasama dahil uh, November twenty, uh, twenty twenty-one, ang laban po nila ay magaganap dyan sa Manuel uh, R-Time Community Center Theater. Dyan po, uh, malapit sa pinag-iensayuhan nila sa may Miami, Florida sa U S A. So mga kaibigan, uh, sa likod po ng mga bumubuo uh, ng Sanman Promotions, including Sir J C Manangkil, eh talagang kudos po sa inyo sapagkat uh, napakaganda ng inyong uh, pamamalakad sa inyong promotions at uh, ang inyong mga fighter ay talaga namang sagana uh, ang mga laban at hindi natitengga ng uh, matagal, ano. And uh, hopefully um, this will be the time na makakuha na ng uh, uh, legit um, world title. Yun lamang po at uh, looking forward for those upcoming fights. Peace.